What's up, guys? Ayan. Nakabalik na tayo galing Japan. Dun sa kontrata natin sa barko. Ayan, 8 months. After 8 months, nakauwi din. Ito itsura nung Civic after 8 months. Maraming nangyari dito. Nung pagdating ko, ayaw mag-start. Kasi nung chinek ko, 11 volts lang yung battery. Kaya yan, nag hard start siya. Eh buti meron akong battery charger. Sinarge ko. So okay na yan. Yung mga nuts and bolts ko, yung iba kinalawang na after 8 months. Tatry kong palitan ng stainless yan. Tapos ano pa ba yan? Mga watermarks na sangkatutak. Ginagamit to ni Mrs. once a week. Yan. Once a week ini-start niya, pero parang hindi pa rin kaya nung alternator na mag-charge. Pagka once a week lang nagagamit, so nadidrain yung battery. Hindi ko alam kung anong problema pa nun. Tapos itong fiber na chin, nung one time nag-grocery yata siya, sumabit yata to dun sa parking. Ayan, punit. Bibili tayo nung hampas lupa chin ni Boss Al. Ayun yung tatry ko ikabit dito. O, tapos ano pa ba? Wala na. Yun lang. Overall, mukhang okay pa naman. Hindi ko pa nagagamit since dumating ako eh. Ini-start ko pa lang. Update tayo ng ibang mga pyesa. Dadagdagan tayo. Dadagdagan natin. Tsaka papalitan natin yung iba. Ito loob. Ganun pa rin naman yung loob. Maayos pa naman. Kahit pa paano. Yun nga, once a week lang ginagamit nung asawa ko. So umalis ako nun. Alam ko nasa 185 na yung tinakbo nun eh nung umalis ako. O yan, hanggang ngayon. Ayun lang yung natakbo niya. Parang nasa 400. Hindi nga 400 yan eh. Kasi kasama pa dun yan yung ano ko eh. Yung sa gasoline test ba yun? Tawag dun. Kilometers per liter. Nung ginawa kong daily to. 185.
902. I-double check ko, ipa-flash ko na lang dito para makita natin kung ilan lang yung tinakbo nito after 8 months na hindi ko ginamit. Tapos si Mrs. lang gumagamit every week. May mga napamili pala ako sa Japan ng mga gamit dun sa Up Garage. I-check ko, papakita ko sa inyo isa-isa. Yan. Tapos dito, may binigay ni Sir James dito eh, na freebie sa akin nung nag-meet kami dati. Yan, maikakabit ko na. Itong radiator stay na rubber. Ayan. Pakita ko yung mga nabili ko sa Japan. Isa-isahin natin. Ang mas matindi pala na parang hindi nagamit, yung sa kapatid ko. O, ayan. Ayan na itsura. After 8 months nung bumalik ako, ayan na. Natambak na. Wala namang sira. Hindi niya nagagamit. Di ko alam kung anong problema. Hindi ko pa siya nakakausap eh. Grabe. Ano nangyari dito? Oh. Flat pa ngayon. Kaya itong naiwanan ng 8 months yata. Yung sa akin, kahit pa paano, every week, napapakarwash ni Mrs. eh. Kaya hindi masyadong maalikabok tignan. Pero sobrang dami na rin ngayon yan. Saka nag-aagiw na rin. Pero yung sa kapatid ko, ano kaya nangyari dyan? Tinamad na yata mag-Honda. Baka may sira. Eh, tatanungin ko. Pero sige, pakita ko muna yung ano, yung mga napamili natin sa Japan. Isa-isahin natin. Tapos yung iba doon, ibebenta ko yun. Pero mura lang, siyempre. Hindi ko naman negosyong magbenta eh. Ano lang, para ma-share ko lang sa iba na yung mga nakuha kong item doon sa Japan. Yan. Alright. So, ayun nga mga boss, no? After 8 months. Actually, mga 6 months lang ako nasa Japan eh. Kasi yung first 2 months, Singapore to Malaysia. Yung 6 months na yon, ito yung mga nabili natin doon sa Up Garage. Ayan. Ayan, bali tatlong steering wheel. Tapos, ano, mga iba pang abubots. Medyo mahirap kasi limited yung bagahe ko. Kaya hindi ako masyado nakapamili kasi mag-over weight ako sa luggage. So ayan, isa-isahin natin. So simulan muna natin dito sa ano. Sa ito. Ito dalawang Air Spencer na Marine Squash. JDM, JDM. Tapos itong ito. Natsambahan ko lang to, itong Mitsuba na ultrasonic na 700 hertz. Maganda tunog nito.
Yan. Tapos eto, mga samot-saring sticker sa Up Garage. Yan. Tapos ito, dalawang pirasong ano, sticker tsaka magnet na JDM. JDM sticker magnet. Ang ibig sabihin nito sa Japan, pagka dinikit mo to sa sasakyan mo, ibig sabihin ano ka, bagong driver ka or beginner ka. Ayan yung ibig sabihin pala nun. Ngayon ko lang nalaman. Hehe. Tapos ito isa. Isang dashcam na pang Honda. Karoserya. Yan. Ito, kompleto. With ano to? With the memory card na kasama. Ayun o. Nakikita nyo doon. Ayan. Hindi ko lang alam pag in-start ko to, baka JDM din yung display. Medyo mahirapan tayo dyan. Tapos ito, isang tire inflator na Honda. Bale ito, nung nakita ko to, may mga label kasi doon kung used or unused. So ito, nakasulat doon sa label nila is brand new pero out of the box. Tsaka itong isang to na generic na JDM na tire inflator. Yan. So, tigisan yan. Tapos, itong manibela, unahin muna natin yung una kong binili sa nakaraang kong vlog. Ito ay Momo Indy na 350 mm. Pag tinignan mo siya, production date niya is ayan, 90. Year 1990 siya ginawa. Ayan, makinis pa. Surplus din to. Bali, use. Pero maayos. Sa Japan kasi parang konting gamit lang nila, dinidispatcha na nila eh. Tsaka maayos sila gumamit. Sobrang ayos nila gumamit. Ayan. So ito yung Momo Indy na wood steering wheel. Tapos ito naman. Ito, natsambahan ko lang din to. Nung nawala yung isang Momo doon na ano ba yun? Nakalimutan ko yung ano eh, yung model. Nung bumalik ako one time, nakita ko naman to. Ang tawag dito is Momo Modena 2. Yan.
Titignan nyo yan. Momo Modena 2. Yan, meron nga siyang konting mga dent-dent dyan. Pero overall, maayos pa yung pagkaka-leather niya. Maayos. Ayan, nagdadalawang isip ako kung ito ikakabit ko o itong Indy dun sa Honda. Kasi bigla nung nakita ko nga to, nagandahan din ako eh. Binili ko na. Ayan. Tapos, pag titingnan mo sa likod, ito. Ang production date niya is 1999. Year 1999. Ayan. Orig Momo siya. Maayos pa. Sariwa pa. Oh. Tapos, ang maganda pala dito, natsambahan ko siya. May kasama na siyang ano, horn button. Ayan. Ayan. Tapos, yung pangatlo ko namang nabili is itong Momo din na Momo option kung tawagin. Ito naman walang horn button tapos wala ring center pad. Usually kasi meron yan isang buo dito. Parang buong leather din siya. So kulang. Kulang to nung center pad tsaka nung horn button. Momo option. Pang Toyota to. May nagpahanap lang sa akin na tropa. Ayan, natsambahan nga namin. Ayan, pag titingnan nyo, 88. Year 88 siya nagawa. Pero maayos pa oh. Walang re-up. Isipin nyo, sa status niya na 1988. Ang ganda pa ng condition niya. Ito. Pasensya na kayo ha. Nagkalat pa yung gamit ko eh. Ayan. Ayan. Yan lang yung mga ako sa Up Garage nung pumupunta kami ng Japan. Yung iba dito, ibebenta ko. Yan, ipopost ko na lang sa Facebook. Tapos hanapin nyo na lang ako dun kung ano yung mga ibebenta ko, ha. Yan. Tapos meron pa akong parating na box na punong-puno rin ng ano, JDM goodies. Ayun lang mga boss. O yan, nakaset up na ako. Linisin muna natin. Dumi yan. Ayan. Linis time.
So ayan mga boss, nalinis na natin kahit papano. Medyo matagal din hindi nalinis yan. Pwede na ulit pang tambay. Ayan. Tapos pagka natuyo na yan, medyo ginabi na nga ako eh. Pahiran ko nito. Sprayan ko nito. Fuso coat para dagdag kintab. Sariling sikap ang paglilinis. Tire block pa. Hindi ko pa nalalagyan. Wala na yata akong tire block. Ayun na, pwede na ulit. Pwede na pantambay. Tapos check ko na lang kung ano pa yung magiging may experience ko na problema. Kung meron tayong kailangan ipagawa after 8 months. Ayun. Tapos i-vlog ko na rin yun kung meron man. Alright. Bali, mabilis ang linis lang yun. <laughs> Mabilisan pero matagal. Baka pagka nagkaroon ako ng time, ipa-detail ko to kay Sir Jeff. Jeffrey ng Padek Laguna. Ayan. Para mas <clears throat> matanggal niya yung mga marks na in time nag-accumulate dito sa kotse dahil sa ulan, ganun, acid rain. Yan. Okay. Na fast forward mga boss, tapos ko ng pahira ng Fuso coat. Yan. Ginabi na ako. Ayan, update lang. Ayan yung itsura niya pag ano, gabi. Malakas makapeke. <laughs> Ayan. After 8 months, ngayon ko lang siya ulit na car wash. I mean, pinapa-car wash na ni Mrs. Pero yung ako mismo. Ayan, 8 months na. Ayan. Ayan. Salamat sa panonood. God bless po sa ating lahat. And lagi po tayo mag-iingat. Thank you.
Oh, mga boss, excerpt lang. Baka nagtataka kayo kung ano nandito sa plastic na to. Boom! Yan yan. Nakabili ako sa Japan. Tanggalin natin to. Yan. Sonic Saber, tsaka Magnum Saber. Kukolektahin ko lang kasi ano to eh. Ito yung mga nilalaro namin nung ano, 1990s, nung kabataan namin. Hehe. Yan. Baka nagtataka lang kayo kung na-miss ko tong plastic na to eh. Pero ito lang naman yung laman yan. Alright, see you sa susunod na vlog, mga kachapsuy. Thank you.